Oh. Masaya! Paano masaya?
Ay, wag mo naman!
Oh, paano yung malungkot? Paano yung nagugutom? Paano yung um, galit?
Takot.
Paano yung natatakot?
Ay, not fair!
Natatakot na dyan yung mga zombie! Oh, ano? Ano mga zombie? Um,
Yung sinong naliligo?
um, sige. Ano, who's who? Kung sino ang tinutukoy, tataas ng kamay. Sino ang mas laging, wala po nga, naliligo?
Ako!
Si Kish, si Niel di naliligo.
Sino ang,
Si Kish lang ang naliligo.
sino ang uh, mas magaling sumayaw?
Ako! Ako! Ako!
Sino ang mas magaling kumanta?
Ako! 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 Ako!
Sample, sample.
Ah, sample.
Kanta, sam...
Kanta, kanta. Ah, sige muna, kanta, go.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Let darkness go before, oh my soul, I worship His holy name.
O, Niel naman, kanta, go.
Sayaw pa.
Wait, wait.
Oh, may power siya. Hmm, ulo. Oh, galing. Oh, Mister Pogi. Oh, sabay na sayaw. Doon lang, huwag kayo masyado malapit sa camera.
Okay.
Lahat kayo makukunan. Go, sayaw.
Sayaw! Hindi ka nga ako nga.
Say. Okay, um, sino marunong mag-magic?
Ako!
Oh, si Kish muna.
Kish yung ginaganto. Yung ginagawa. Bilis ko naman kay mama mo.
Ayun, may talent si Kish.
Ipa-vlog mo yan?
Wait lang, Nina.
Ah, sige.
May kakabit pa naman. Ay, yes, yes, yes.
Ready?
Wow! Galing ng magic ah! Oh, next. Oh, si Niel naman. Anong magic? Oh.
Wait, kuha lang ako.
Oh, kukuha siya. Oh. Oh.
Nel!
Oh, sige. Oh, wait lang. Oh, stand up dyan. Oh, dyan. Oh, one. Wait lang.
Wow! Galing!
Ako rin!
Nalipat yung...
Hindi! Kasi ako na muna!
Oh, dito na kayo. Ah, ikaw. Oh.
Amin na muna yung kiss.
Pakita mo muna. Oh. Sa kabila. Oh. Oh, galing!
Ako din na!
Oh, si Kish naman.
Nag-aya ko!
Wait lang, iba siya, oh. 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 Wait lang, si Kish muna. Oh, galing mo.
Ako ako!
Opo. Oh, babalik na, babalik na. Oh!
Ayun.
Kish, anong gusto mong sabihin sa mga bata?
Huwag kayo, huwag kayong mag-face mask kayo pag lalabas kayo para hindi kayo mapuntahan ng COVID sa ilong.
Tinuloy kayo na.
Ikaw, anong, sasa- anong gusto mo sabihin sa mga bata?
Mag-face mask lagi para di mahuli.
Ano ba yung COVID?
COVID nineteen may virus.
Wow, ano yung COVID?
Um, merong masakit, merong mga sakit lahat at mawala na yung mga COVID.
Ah, ano masasabi niyo kay President Duterte?
Ano? O, lumabas lang ano, pala na face mask.
Happy New Year.
Mag-face mask.
Ako lang ang face mask. Gamit ng gamit eh.
Wait lang, wait lang. Anong gusto mo sabihin, Kish, kay President Duterte?
Mag-face mask palagi dahil may COVID. Tapos mamaya, pag, mag, pag may virus na kayo, pwede na kayo lumapit sa mga pamilya nyo.
Ikaw, anong gusto mo sabihin kay President Duterte?
Yung, nag, ah, yung nagsasalita.
Five minutes later.
Pawalain ang COVID para hirap mag-face mask.
Ah, ano naman gusto niyo sabihin kay Jesus?
Jesus, mag-face mask po kayo palagi, Jesus. Kasi ano, mamaya pag magpumunta kayo sa COVID nineteen, ano, magkaka-COVID kayo.
Ikaw, anong gusto mo sabihin kay Jesus?
Ako naman!
A few moments later.
I love you, Jesus.
Ano again?
I love you, Jesus.
Oh.